Okay, good day. Welcome. So, balikan lang natin yung post ni Lodi natin, no, ni FoodGenuis Vlog. Dated November 17, 5:46 p.m. Ang sabi niya dito, kung ako sa'yo, JM Mangoba, hindi ako tatanggap ng suhol na 500 pesos lang kay Norman Mangusin. Tandaan mo, wala kang kapangyarihan na mag-imbestiga ng alitan ng homeowners. Trabaho yan ng barangay or korte. Pwede kang kasuhan ng homeowners ng grave coercion. Article 286, Revised Penal Code, under Article 286. Kung pinilit mo sila na o nagdi-demand ng pera kapalit ng investigation, usurpation of authority under Article 177 ng Revised Penal Code, kung umasta ka opisyal na may kapangyarihan na wala ka naman. Harassment kung ginamit ang position mo para manakot o magdiktang sumusunod o manghingi ng pera, pwede kang idemanda sa civil case for damages. Article 26 Civil Code or ireklamo sa barangay, violation of Republic Act 5487, Private Security Agency Law. Kung lumagpas ka sa papel mo bilang security guard, maaari kang i-report sa PNP SAJ sa Camp Crame. 0211 number, possibly ka matanggal ang lisensya mo kung mapatunayan ang pang-aabuso o panghimasok mo sa homeowner dispute. So, i-correct lang natin si Lodi natin, no, si FoodGenuis Vlog. No, sabi niya, first, wala kang kapangyarihan na mag-imbestiga ng alitan ng homeowners. Then, pwede kang kasuhan ng usurpation of authority. So, hindi po ba pwedeng mag-conduct ng investigation ang security? Only the law enforcement po ba, katulad ng PNP? Bali, ganito po, hindi po. Ang security guard, actually, security officer po yan, no? Itong dumating, no? Itong dumating security officer po siya. So, pwede po siya mag-conduct ng investigation, no? Pero, security investigation ang gagawin, hindi naman criminal investigation. So, hindi naman siya makakasuhan ng usurpation of authority. O not unless kung ang ginawa niya is criminal investigation. Kasi ang pwede lang pong gumawa nun is, number one is the Philippine National Police. Ano pa ba? Kahit anong mga law enforcement agency, yan po, no? Yung mga gumagawa ng criminal investigation. Pero pag investigation lang, for example, katulad niyan, ang ginagawa ng security officer po at saka security guard is security investigation. So, pwede po yan, no? Kasi jurisdiction naman po nila yan, no? Pwede po sila mag-conduct niyan. So, then nabanggit niya po na irereklamo sa SAJ. Bali, hindi na po PNP SAJ po, no? PNP SOSIA na po. No? Hindi po SAJ.
Kasi po ang security personnel, mga ma'am and sir, may tinatawag po kasi inherent powers po yan. No? Pag sinabi natin inherent, natural po, katulad ng investigation. Kasi as long as nasa jurisdiction niya, for example, may nag-complaint, sabihin ng homeowners, pinasok sila. Although, syempre, tatawag naman, pwede naman sila tumawag ng police. Pero kung kahit magkakandak sila ng investigation, titignan muna kung talagang may nakapasok, etc., di ba? Kung hindi pa naman kailangan ng law enforcement, pwede. Basta security investigation lang ang gagawin nila, no? Hindi criminal investigation. Ayan, no? Question lang ba pwede mag-conduct ng investigation ng security guard, no? So again, kahit hindi security officer, kahit security guard, pwede po mag-conduct. Inherent powers po nila yan, no? As long as na nasa jurisdiction nila, pwede po yan. And again, security investigation po ang gagawin nila. Dapat alam ng HOA board. Oh, siguro sa kanila, pero itong HOA, ano ba meaning ng HOA? Homeowners Association. Siguro depende sa ano nila, sa protocol nila. Pero kahit sa ano pa lang naman yun eh, sa property manager, sa PM level pa lang, kung gagawa ng report si security officer, doon niya address. Then kung mag ano to, i-escalate natin, baka abot sa HOA, pero kahit hindi pa naman, I think hindi pa naman aabot sa HOA yung ganito. Not unless siguro dumami na yung complainant, no? Lalo yung mga tenant, mga homeowners natin, no? Ito, kahit sabihin natin na tenant, katulad ni FLM na nagre-rent, consider pa rin naman siya dyan kasi tenant. Or kahit, oh again, kahit vice versa, tenant o homeowners, no? Basta may mga complaint po, pwede po mag-investigate si security officer natin or security guard. Again ha, basta nasa jurisdiction lang nila, no? Doon sa nasasakupan nila, then security investigation ang ika-conduct. So kahit hindi pa naman alam ng HOA. Of course, pag may mga ganyan, dapat, o katulad nito, security officer siya ang pumunta, then gawa niya ng report, address niya kay PM, no? Sa property manager ng mga condominium, subdivision, di ba? Doon po nila i-address dyan, gagawa sila ng report. Then bahala na si PM kung i-escalate na, iangat niya sa mga board ng homeowners, no? Pwede po yan. Kakandak sila ng meeting, i-discuss, pag-uusapan.